Announcement guys, another day, another vlog. Tara, may papakita ko sa inyo. Samahan niyo ako. Let's go! Magandang tanghali na. So,
Papa!
may ipapakita ko sa inyo na, na pala, yung kahapon may nag-or nagpaluto kay madam na ano, pinaupo.
Pa.
Pinaupong manok. Guys, kung gusto nyong magpaluto sa amin, ah, special na recipe, manok.
Pa. Pa. Kumotora.
Ayan. May nagpaluto sa amin.
Iba,
Sa kanila yung manok at sangkap. Si madam lang ang magluluto. Kasi yan ang special uh, recipe niya. one fifty isang manok. Ah. Ito, pakita ko sa inyo yung lulutuin niya. Ayan oh. Ayan, na, napalambot niya na yan. Kasi pag kal, matigas.
Hello.
Ayan, may sekreto sa pagpapalambot niyan. Ang kal. Kal dahil malasa. Malasa ang karne ng kal kaysa sa forty-five days. forty-five days ay matabang. So, yan yung request ng uh, nagpaluto. Kasi birthday daw ng anak niya. So, ayan. May pira niyan, may tatlo pa na magpapaluto sa amin sa ano, Pizza Uno. So, ayan, abangan nyo pag luto na yan. Masarap yan, guys. Ayan, kung gusto nyong magpaluto rin kay Madam Tupak, comment lang, comment lang kayo sa baba. Pinaupong manok. So, madami na rin na nag-order sa amin ng ganyan, nagpapaluto. Sa inyo yung manok at pangsangkap, kami lang magluluto. one fifty isa. Kasi yung, yung halimbawa buhay, yung manok, pwede kami pa mag, ano, mag tatanggal ng mga ano, gabi. At saka kakatayin pa. O may ano, magagastos pa kami sa panggatong. Kung walang panggatong, gasol. Yan.
Yun lang. Kung gustong magpa, ano, comment lang kayo sa comment section. Yan na. Ayan na, oh.
Lalo.
Malambot na yan, oh. Ayan, guys, oh. Kaya sabihin ka? Ha? So, ayan, malambot na yan. So, kailangan kasi palambutin, palambutin muna yan. So, maya-maya pa, lutoy na yan. Dito pala yung pinapalambot ni Madam.
Tupak.
Sa ano, tapos lulutuin niya yan sa gasol.
Bibi Tupak.
Ano masasabi mo?
Ay, si Daday Tupak.
Magastos.
Ha? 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 Sabihin mo. Sabihin mo, ano masasabi mo?
Wala yan.
Sa pagluluto, anong masasabi mo sa mga viewers? Sa mag- mag-order na ano, magpapaluto. Ano?
Magayla ko. <laughs>
Hindi, sa ano, anong masasabi mo nga?
Ah! <laughs> Ah, naghanap na akong biyo.
Sa tunay ka.
Kaya sabihin mo nga ni, kung ano masasabi mo. Ha? Makapagod magluto. Ah.
Nakakagandang magluto. Nakakawalang stress.
Hmm.
Mm, ay, tapos na ito.
<laughs> So, kukuha kami ng tanglad para dito sa manok. Yan, lalagyan natin ng tanglad yan. Pupunta kami sa palayan namin kasi may tanim kami doon na tanlad. Lagyan natin ng tanlad para mabango yung manok na pinaupo. So, let's go. Sama namin si Bebe D A M at si Madam. Hi, Madam.
Buko di sato.
Ayan si Madam. Ayan si Madam. At si Bebe D A M. Mainit ang panahon. Maganda na ang panahon. Wala nang ulan. So, let's go.
Let's go.
Ayan na, tanglad. Ayan, tanglad, oh.
Mm.
Si Madam ang model ng tanglad. Oh, okay.
Bay, na pinauram na ni Dagal. Di man yan, tanoy gluto ako maisturbo sana yan sa pag ano ka ano. Ka ano. Ano na yan. Tapos adi.
Ay, nagkata na pa.
Para ubo-ubo. Para ubo-uboy ka.
Ito biskado.
At magbibisara man yan ito.
Hmm.
Ganito yan guys, oh. Ayan. May magbibisara man yan ito. Ha?
Hindi na. Ay, ibang medyo man.
Pero susupog ka ka na kung hindi ka masupog.
Hindi man magbibisara.
Ha? Magsalita ka naman. Ganyan dapat guys.
Pati ba naman yan?
Mas, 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 mas.
Nganod na nga ni paggamay
Kaya tubigan ko, May.
Ma, ma, magayon na kadi, ano, kadi, susi, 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 susi.
Suka. Sabaw.
Asukal. Lalagay na natin ng manok. Hintayin natin hanggang sa matuyo. Ganyan-ganyan lang. Habang, habang hindi pa siya natutuyo, ay ganyan-ganyan na natin para malasa. Baliktarin natin. Wow. Yan. At hintayin na naman tayo ng ilang minuto hanggang sa matuyo. Tusok-tusukin para malasa sa loob. Hello guys! Ayan na guys! Malapit na siyang maluto. Ilang minuto na lang, luto na siya. Mm, malapit na yan. Mm. Konti na lang yung sabaw.
Malapit na guys. Ano na guys. Ilaw guys. Guys, guys, guys.
Ah! Mauda pa si Daddy.
Hmm.
Machine. Hmm. Hello, Mommy. Waiting ko sa green na Q Q. Q Q.
Yan guys. Luto na guys. Yan, luto na.